Mga ka-Republic, narito na naman ang ating basketball updates. Gilas Pilipinas muling nagpakita ng angas laban sa kupunan ng Poland. Sa manipis na pagkatalo ay nakuha naman ng ating pambansang kupunan ang respeto ng kanilang kalaban. Pinatunayan ng tropa ni Tim Cone, kaya na nilang makipagsabayan sa mga team mula sa Europa. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, napakaganda ng simula ng Gilas Pilipinas sa kanilang tune-up game laban sa Poland. Malaki ang improvement na ipinakita ng ating national team, lalo na si Kai Sotto na maagang nagtrabaho
At nakaiwas sa foul trouble.
di gaya ng laro nila laban sa Turkey. Astig na eight points at eleven rebounds ang iminarka ng seven-footer na Pinoy. Big thirty points naman ang kontribusyon ni Justin Brownlee na lalong humuhusay habang papalapit ang Olympic qualifying tournament. Sa first quarter ay nagulat yata ang kupunan ng Poland, umarangkada agad ang Gilas sa pangunguna ni Justin Brownlee. Di inakala ng rank fifteen Poland, nakakasahan sila ng rank thirty-seven Gilas Pilipinas. Pitong puntos ang lamang ng Gilas sa pagtatapos ng first quarter at umabot pa yan sa siyam na puntos sa isang layup ni Justin Brownlee sa pagsisimula ng second quarter. Hindi maitago ng coach ng Poland ang kaba na baka mapahiya pa sila sa harap ng kanilang mga kababayan. Naglaro rin para sa Poland ang San Antonio Spurs player na si Jeremy Sochan at lutang na lutang ang skills nito. Pinusterize pa nito ang ating pambato na si June Mar Fajardo. Ngunit hindi nagpakita ng pagkasindak ang Gilas, wala silang pakialam, may N B A player man ang kanilang kalaban. Ngunit patungo sa pagtatapos ng second quarter ay nakahabol na ang kupunan ng Poland sa pagkabuhay ng kanilang three-point shooting. Uminit ang shooting ng home team upang ma-outscore ang Gilas sa second quarter twenty-five to fifteen para kuhanin ang kalamangan forty-one to thirty-eight. Sa third quarter, gustong kumawala ng Poland at naging walong puntos na ang lamang nila, forty-eight forty, ngunit gumawa ng mini run ang Gilas at naitabla nila sa fifty all ang score. Lalamang pa sana ang Gilas ngunit naisablay ni Kai Sotto ang kanyang two free throws. At sa fourth quarter, kumonekta ang three-point shooting ng home team at lumamang na sila ng anim na puntos.
Napatawag ng timeout si Coach Tim Cone at sinabon ang kanyang mga players. Dinig na dinig sa audio ang mensahe ni C T C sa kanyang mga bataan. Hindi kayo pwedeng maglaro sa paraang gusto nyo lang. Dapat maglaro kayo sa ganitong level. Nakahabol pa ang Gilas ngunit kinapos sa oras. Panalo ang Poland eighty-two to eighty. Dalawang puntos lang. Number fifteen sa ranking ang Poland, number thirty-seven naman ang Pilipinas. Noong nakaraang laro ng Poland ay tinambakan nila ng halos thirty points ang New Zealand na rank twenty-one. Kaya kahit natalo ang Gilas, marami ang nakumbinsi ni Coach Tim Cone, may laban na tayo sa mga European teams. Kailangan lang ma-address ang isang weakness ng Gilas, ang kanilang free throw shooting at ang matagal ng sakit ng ating pambansang koponan, ang mataas na turnover lalo na sa mga krusyal na minuto ng laban. Kung pumasok ang mga free throw ng Gilas, may kalalagyan ng team ng Poland. Maraming Pinoy ang natuwa sa performance ng Gilas kahit natalo tayo. Nakita nila ang malaking improvement ng ating national team dahil nakakasabay na tayo sa mga European team. Ngunit sadyang may mga taong mahirap pasayahin. Hindi nawawala ang mga bashers na puro pintas pa rin ang ikinukuda sa social media. Obviously, mga Ginebra haters ito na masama ang loob na si Tim Cone ang head coach ng ating national team. Sabi nung isa, lagi na lang daw learning experience, nakakasawa na raw. Kung sa palagay ng mga bashers ay mas mahusay sila, di sila na lang ang mag-coach.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Anyway, ilang araw na lang at sasalang na sa tunay na kompetisyon ang Gilas Pilipinas. Una ay ang laban nila sa number six Latvia at sa Georgia na twenty-third sa FIBA ranking. Napakabigat ng misyong nakaatang sa balikat ng ating national team. Ipaglalaban nila ang karapatan nating muling makasalta sa Olympics. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republik.